Hi guys! Ang iseshare ko po sa inyo ay ang isisigang ko na isdang Imelda. Yan po ang Imelda, yung gagalaw-galaw hihinga-hinga. Yan po ay bilog o Taiwan. Magkaiba po sila. Ito po ang aking isisigang. Yan po. Ah, lilinisin ko na po. Ayan, buhay pa rin. Nakaliskisan ko na, ngunit buhay pa rin. O, ayan po, gagayak ko na po ang gamit sa pagluluto. Oy, ayan po, nakagayak na po. Nahiwa ko na rin po ang Imelda. Kaya lang, mapurol ang aking gulok, kaya naging ganyan ang itsura. O, mapurol ang aking kutsilyo pala. O, ayan po, naglaga na po ako ng sampalok na pang-asim. At ang ilalagay kong talbos, konting mustasa at talbos kamote kasi luma na po yung mustasa. Ayan po, oh. Hindi po maganda ang aking pagkahiwa. Mapurol kasi kutsilyo. Oh, may sangkap pong bawang, sibuyas, luya, kamatis, siling panigang. Ayan na po, nagigisa na po ako. Lalagay ko na po ang bawang, luya at sibuyas. At isusunod ko na ang kamatis. Ayan, kamatis. Kamatis na mahal na kamatis. Ayan po. At patis. Oh, sorry po, may nagdadaan na motor. Maingay ang motor. Malapit kasi kami sa daan. Iskinita. Oh, ayan po, oh. Pinakikita ko po muli. Ang Imelda ilalagay ko na. Oh, yan. Nakailang hiwa din po ako. Ayun, naging limang putol. Oh, may mga nagdadaang bata po. Oh, marami po nagdadaang bata. Ayan, lagay ko na po yung sabaw ng sampalok. Piniga na sampalok. Oh, yan po, lalagay ko pa tubig. Lalagyan ko pa yan ng tubig muli. Marami pa siyang katas. Oh, yan po, oh, dami pa nakuha. Maasim na sampalok. Tunay na sampalok. Yan po. At tatakpan ko na po saglit. At di magtagal, ilang minuto, bubuksan na po natin ay kumukulo na ang sinigang na Imelda. Pati buto po ng sampalok nilagay ko, wag lang ang balat.
Ayan, kasi Naty Remigio YouTube. Please like, comment, subscribe, and share. Pakukulaan pong mabuti ang sinigang na Imelda. Ayun, no? Kitang-kita po yung mustasa na naninilaw na. Marami na akong tinapon. Kaya nanguha ko ng talbos kamote. At tinakpan ko muli. Ayan, buksan muli natin. Lanta na ang gulay. Konting asin. Kasi may patis na po yan. Ah, aji. Wala ako ng pampalasa eh. Aji lang ang meron. Ayan, at pakulo ng pakulo. Mas masarap po yan sa Imelda, makulong makulo. Para di po masyadong malansa. Ayan, babaligtarin pa. Dahil makapal po ang laman ng Imelda, kaya babaligtarin pa. Para sa kabilang panig naman ang maluto. Siya nga po pala, mura lang ang Imelda na iyan. Mura din po ang bilog. Dito po sa amin isang kilo na Imelda ay fifty pesos, sixty pesos, ganun lang po. Yung bilog naman ay forty pesos. Minsan thirty, kapag malaki forty, ganun po. Ayan po. Malapit nang matuyan ng sabaw. Para po mabawasan ng lansa, kailangan po na makulong makulo. Kahit na po mabawasan ng sabaw, total marami akong nilagay na sabaw. Ayan, oh, napansin niyo po, ang konti na ng sabaw. Ngunit hindi ko pa rin pinapatay ang gatong. Siya nga po pala, maraming salamat po sa mga nanonood hanggang sa dulo, sa mga nag-iiwan ng bakas, sa mga nagla-like, nagsusubscribe at nagseshare. Pasensya na po, maingay ang aming aso. Maingay ang aso. Salamat din po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Gayon din po ang gagawin ko sa inyo. Hanggang kaya ko. Okay po, malapit na pong maluto. Ah, natuyan na po ng sabaw halos. One-third na lang ang sabaw. Talaga pong ganyan, kailangan makulong makulo ang isdang sinigang na Imelda. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat sa mga di nag-skip ng ads, saka sa mga nanonood hanggang sa dulo. Ako na po yung magpapaalam.